Eh how true naman kaya na tumataas na ang ere ng Koreanang celebrity na si Grace Lee ngayong siya na ang official na presidential date? Ikwento mo, Jeff Fernando.
Nawala man ang kanyang morning radio show, masaya at kontento ngayon si Grace Lee. Busy siya ngayon sa bago niyang advocacy at yan ang mabigyan ng malinis na tubig ang isang barangay sa Pasay.
Hindi lang sa Africa nangyayari yung kakulangan sa tubig, which is really a basic necessity. Kahit dito sa Pilipinas, we do lack clean water for drinking.
Natanong tuloy si Grace kung paghahanda na ba ito sa pagiging First Lady.
Masasabi ko rin na I'm doing a lot more than I used to do, more actively, I guess, because I am inspired.
Ano naman kaya ang masasabi niya sa bagong term na Noynoying na katumbas daw ng walang ginagawa?
Alam nila kung gaano kasipag ang presidente natin, lalo na sa mga problemang hinaharap ng ating bansa ngayon. I think it's very unfair to coin that kind of term.
Dahil sa pagde-date nila ng presidente, gaano ba katotoo na lumalaki na raw ang ulo ng Koreanang celebrity?
I think we should just laugh it off, no?
Jeff Fernando, News 5.